Bida lagi.
Tapos?
Ha? Hindi, hindi, hindi na pirmahan.
Tapos, hindi na pirmahan.
Hindi na pirmahan. Yung kay Nestor sabi, tawag sa akin, di ko na ano, di ko na pasok yung babae. Sabi ko, bakit?
Eh, naghahalong kami yung inom na.
Ay! Nabaliktad ko. Tinan mo oh, binabaliktad ko.
Wala eh.
Nabalik rin mo ulit.
Ang igamot na yung mga baso.
Luto na yan.
Pinatawag ko no sa
Kanisto!
Asa pa, pritong buo.
sa wala.
Ano ko na eh.
Aray!
Ang kasi yung pagdating sa nine, nine, ano ba yun?
Balik ko pa.
nine three two, babae talaga sasalpokin mo agad nun.
Masarap eh, pritong buo. Ayun.
nine six two kang.
Hmm, nine six two.
Buong manok yan!
Number na ano? Akala ko ng ano, kwarto.
Ay, ay, hindi nyo lang na-experience kasi na.
Hindi, kasi ang ang ko naman, wala pang ano,
Toy, ito, ito, isasama, isasama natin sila. Ah, magdala kayong B N G, mag-spray kayo.
Oo, oh, na.
wala pang, wala pang four thirty. Wala, wala pang four thirty.
Sarap. Makakita kayong babae na wala walang abaya.
<laughs> Ano naman natasok yung mukha ko? Oh. Akin naman to, inuugat.
Ano?
Yung yung
Ulit, ulit.
Ayan na nga, mo siya to.
yung Saudi, yung yung Saudi na babae.
Saudi na babae.
Ah, Saudi ano yung babae.
Ah.
Pag sa loob ng bangko, hindi sila nag-abaya.
Ah, okay. Dito sa kwa, dabang, dabang Torres.
Ah, sa loob.
Pag sumama ka, tangina mo po eh. Baka yung hindi mo alam, yung titi mo, linilabasan ka na.
Taka na, hindi siguro.
Ha?
Hindi siguro.
Salsal, pwede. Hindi. Hindi. Pag habang nag-i-spray ka,
Hayop ya. Sige, ano, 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 sige.
mas, mas, mas maganda yun ba?
Sige, sige, sige ta. Sige ta, walang spray ka.
Ha? Eh, ah, sino? Sino ba? Ah, sige nga.
Alamin mo muna yung side ng kabila bago ako kumampi.
Oh.
Ay, walang kampihan
Ah, sige.
Oo, oh, oh,
doon.
Ah, sige.
ba, ba, bakit na, bakit na, bakit na, bakit na.
Natural, na ano yan, natural yun.
Ay, galit.
Ah, ah.
Ah, sige.
Kasi, kasi kung ikaw,
Tayo-tayo na lang nandito.
Oh, kaya nga.
kasi, kasi kung ikaw, may tampo ka sa kapwa mo, nasa iyo na yun.
Ah, ah.
Kung ilalabas mo,
Makausap ang lasing ko to.
Kasi,
ilalabas mo.
Ah, sige. Ilabas ko na ha.
Lasing!
Pero, ang mas,
Ilabas ko na.
ay, may lalabas to.
eh, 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 pero mas maganda, mas maganda doon.
Oh. Huwag kang lumayas. Saan ka punta?
Mas maganda doon, may tampo ka sa, kas- sa kasama mo, mas maganda yung nilalabas mo, at least nalalaman niya.
Ah. Ah, isalsal mo lang, labas na yun.
Ah, isa, isang, isang ganun, tap, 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 tap.
Ah!
Ayun na nga ang problema eh.
Hindi, ang ano lang na yan.
Ikaw kasi, hirap ka eh. Hirap ka eh. Hirap ka lapitan eh.
Hmm.
Hirap ka. Hirap ka talaga. Nakikita ko kay Mike. Eh, sinabi sa'yo ni Mike, boy, ba't ganon?
Oh.
Sumigaw ka.
Oh.
Sumigaw ka.
Ba't ka raw sumigaw?
Oo. Sumi-
Sumigaw ka.
Oh, ba't ka raw sumigaw?
Ba't ka sumigaw?
kasi, galit ako kay Mike kasi umaabot dun sa kabilang bahay.
Galit ka kay Mike. Ba't? Oh. Ba't? Oh, ba't, ba't mo pinapaabot?
Oh.
Hindi ako, hindi ako.
Kung...
<laughs>
Oh.
Pinapaabot niya doon sa kabilang bahay na.
Ah.
Kasi,
Hindi, ibig, ibig sabihin, hindi,
Pinapabot niya raw sa ibang bahay.
huwag mo na umextra.
ibig sabihin, yung ano, no, hindi, hindi, yung,
<laughs>
Hindi ka na.
kasi, ibig sabihin nun,
Ang ngayon inuman ngayon, prangkahan, ikaw sunod gago.
Ah, sige.
yung galit ka, galit ka kay Mike,
Tangina mo, ano-ano ko sa inyo, loko.
Wala ka.
tumutuloy kung saan saan nakarating, gano'n.
Ah.
Ah. Ah, sige, ikaw muna.
Hindi kasi, inunahan ni Mike.
Ah.
Ay, inunahan.
Ah.
Inunahan ni Mike, kinuwento doon sa kabila.
Oh.
Ah, okay rin sa kabila.
Ah, kininto.
Kinuwento ron sa kabila.
Ah.
Kaya, kaya ka sumigaw.
Ako, dapat sa akin muna niya sinabi
Sa'yo, sa'yo. Ikaw.
Oh.
Ah.
bago makarating sa kabila.
Ah.
Mm.
Kaya ang sinabi ko sa kanya, bakit Mike umabot dun sa kabila bago makarating sa akin?
Oh.
Ikaw, ikaw ba si Nestor? Ikaw sumigaw.
<laughs> Hindi ka nagpapaliwanag.
Hindi, wala yun.
Kaya mo, nagpapaliwanag.
Ah, sige, sige. Ayos ka.
Ah, di ba?
Ganyan pag lasing. Iba, ikaw pala lasing, ganyan.
Di ba, nakukwento ko eh,
Oh, sige, sige.
Wala.
Eh, ano man?
dinamay yung pangalan ko.
Oh, wala ka kay
Masabi yan.
Ah, teka lang, darating sa'yo.
Nestor nun.
Paliwanagin mo.
Silent ka lang.
Sige, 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 sige.
Isip kita. Isahin kita.
Paliwanag, paliwanag si Empoy.
Ah, tapos,
Oo.
Mm.
sumigaw ka, nandun ako.
Oh.
Sabi ko,
Tapos,
Hindi, wala ka nun.
nandun ako, nandito ako, magkasabay kami ni Mike. Sabi ko, galit ya, galit yata si Ipoy.
Hindi, kuya.
magkasabay, magkasabay.
Hindi, wala ka nun.
<laughs>
Eh, hindi, ang usapan nun, sa router yun eh, sa router yun eh.
Mm.
Ah, sige, sige.
Ako, wala akong pakialam sa router nyo kasi kayo nagbabayad.
Ang, oh, kasi, baba, mm.
Ako, singit lang ako. Parang proxy lang ako ni Mike. Pag wala si Mike, ako ang gagamit.
Ito luma, kasi, ang nangyari nun,
Oo. Oo.
lumabas ako, naglalaba ako.
Mm.
Hmm.
Sabi ni Mike, bumabagal kasi connection kasi dahil sa download.
Oo. Oo. Dahil
Pumapasok.
Mm-hmm.
dito.
Hindi, pum kumbaga sa, pumapasok ka sa, sa mga, ano, sa mga bawal.
Ako! <laughs>
Ikaw nga!
Teka lang, teka
Ako! Ano? Di siguro.
Hindi, hindi,
lang, teka lang.
Baka na rin.
hindi.
Ako!
Ah, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Hindi, nandito ako noon. Narinig ko na pumapasok ka sa ganong bawal na,
Ah. Ah, ayan.
Ah, di
ano.
Takinang yan, bastos ka na, nagdudura ka na dyan sa gilid.
ba?
<laughs>
Ah.
Oh.
Okay lang yun. Sinabi ko sa kanya.
Oh.
Sabi ko sa kanya,
Oh. Hindi pa ako, hindi, hindi nagsasalita ko.
Kaya nga ala tayo, loko.
Pagsasagot ka eh.
Ako hindi.
Ah, sige, tapos, tapos.
bakit ka ako
Oh.
Hmm.
parang dum... Ba't ka ako
Ikaw may...
Ah.
dumadating doon sa kabila?
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Oh.
Na ako'y may kasalanan.
Oh. Oh.
Action, please.
Na kinuha ni Tope, walang kasalanan yung dalawa, si Tope sa siya.
Oh.
Ibig sabihin, ako'y may dahilan.
Oh.
Tor.
Kasi wala sa kanilang dalawa eh.
Action, Tor.
Ang, ang, ang tamang
Action, Tor. Yan.
Ay.
hinalang naman namin doon, si Alex. Kasi pag umalis ka, alam ni, alak, alam ni Alex ang password.
Ay, hindi alam ni Alex yung password ko.
Bago ka umalis,
Mamatay na walang eh, may alam ng password ko. Promise.
Ah.
Hindi ko pinapalo yung password ko kasi pag...
Pero, pag umalis ka, gamit ni Alex.
Hindi, hindi, hindi. Ako lang sabi, hindi.
Kasi, pag alam nila yung password ko,
Anwar! Tan! Tan!
pag alam nila yung password ko, ni Leomar saka ni Alex, patay na ako.
Eh, ano? Tan!
Mapapasok nila yung Y M ko, yung Yahoo ko, yung Facebook ko, lahat mapapasok nila.
Andun. Naka-open.
Hindi, pag nag... Ta, pag gumagamit kami,
Mapasok nila yan.
Hmm.
sinasabi namin dito,
Mm.
Hmm.
siya nag-e-enter nung ano niya, password niya.
Ako mag-e-enter.
Ah, sige.
Patay ako.
Ah, eh, sa sunod, hindi para hindi ka patay, patayin mo, pat, papasok ako.
Hindi, ibig sabihin, pag yung nag-open yun, tapos eh, wala ka, siya nag-open doon.
Tapos di ba
Hindi kasi.
Tapos kaya.
Wala, wala, walang go open.
kuya, ikaw pumasok ka?
Ah.
Wala, wala.
Sinabi ko sa kanya.
Ah, narinig ko yun.
Mm.
Oo, siya nga lang umawat eh.
Eh, yun ang ano ko dun eh. Kasi, tatlo na nga lang kayo, naging apat na kayo, ngayon si Teddy, umaangal.
Mm. Mm.
Ganito naman ta.
Oo.
Tatlo kami may-ari nun. Tatlo kami may-ari nun.
Tatlo! Hindi, hindi mo masasabing tatlo, apat na kayo.
Action, Tor! Action, Tor! Action! Action.
Hoy!
Sino nga?
Si Teddy!
<laughs> Ay, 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 ay.
Si Teddy!
Si Teddy.
Yeah, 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 yeah.
Kasi ayaw niya magbayad ng, dahil sa router, kasi hindi siya kontento eh.
Oo, oh, hindi pa siya bayad dun sa router.
Oo, pero nagbabayad siya ng buwan.
At tatlo pa kami may-ari nun.
Oo, tatlo.
Tatlo pa kami may-ari nun.
Ibig sabihin, wala pa siyang pakialam na kasi magbayad pa siya doon.
Hmm.
Hindi, na, na, nagbabayad
Patay wala.
At saka wag din niya akong
pa rin siya eh.
Oh, ayun nga. Ang problema noon, ang problema noon, sige, bayad siya ng bayad.
pipigilan ng kahit
Gusto niya umalis sa alas siya.
Oo.
Ano yun? Wala na yun.
Ano,
Oh.
Umalis siya.
sa kanya na.
ano yan? Hi,
Ano?
Ah, eh, sige, ibig.
Philippines?
Halimbawa, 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 hindi siya kontento.
Oh, sige, sige. Oh, sige.
Halimbawa, may router kami dito.
Hi, Philippines?
Hindi siya kontento.
Ah, oh, hindi siya kontento.
Oh. Alam mo na kailang buwan na siya. Ilang buwan? Hindi ako kontento din. Alas ako.
Isang buwan lang.
Wala pa, wala pa sa buwan, wala pa.
Oo nga, wala pa isang buwan. Naka.
Ah.
Oo, sabi wala pa isang buwan.
Wala pa.
Ah, sabihin ko ngayon, hindi si Mike hindi kontento sa inyo.
Oo. Alin?
Sa connection, hindi kontento.
Alam naman, alam naman namin eh.
Oh, hindi kontento.
Bakit daw? Bakit? Bakit?
Ito kasi.
Wala.
Ito ko.
Oh, bakit?
Sino salarin?
Ito kasi.
Siya daw ah!
Ito may salary rin talaga.
Hindi, hindi, ganito, yun, yan.
Eto, sasabihin ko sa'yo. Hindi, tiga lang.
Mga ganyan-ganyan.
Hindi, Kuya Nestor, teka lang.
Hindi, sa mga kaya bagay pag-usapan yan, hindi yung ano eh.
Sasabihin ko sa'yo. Sabi,
Teka lang, Kuya Nestor.
Ang kulit nyo eh.
sabihin ko sa'yo.
Ah.
Ito talaga, bago, swing siya eh, swing.
Mm.
Alas dos.
Mm.
Ako nagmamadali umuwi ng alas dose.
Mm.
Tangina, kidlat yung signal.
Pag mag-online ka.
Hindi, naka-Facebook ako.
Ah.
Puta, kidlat.
Action, action, action.
Nung pag-alis ng ano, alas dos. Alas dos kinse.
Wala na.
Wala na, tikuka na. Sabi ko, putang ina to pito, iniwan na naman lahat ng bukas ng tab niya.
Parang manok na ah.
Tapos yung mga ano niya.
Oh!
Ah.
Teka lang ta! Sas...
Ayun nga eh. Sabi ko,
Sasab...
Sasabihin ko naman sa'yo, may nakukwento ko na balita.
Oh. Oh.
Wala daw kay Tope.
Oh.
Wala daw sa kanya.
Oh, wala.
Wala sa'yo.
Kanino?
Kanino?
Sa akin.
Oh.
Di, lumala.
Kasi hindi ko nakikita sa'yo eh.
Ah. Di, ano lumalabas siya? May hacker.
May hacker.
Di ba?
Yun, yun, no. Yun, no.
Ah, may hacker.
Hindi man nakikita sa akin.
May hacker talaga.
Bukod sa inyo tatlo, may
Eh,
May
hacker.
nagpupunta ka doon.
hacker talaga.
Di ba?
Oo.
Oo.
Oh.
Nakikita
Tama yun.
Ah, yung sumisilip
ko yun eh.
May hacker.
ako, putang ina.
Kaya,
Tama yun.
Sabi ko, wala naman eh.
kaya subaybayan nyo yung hacker na yan.
Wala, sabi ko, wala naman eh.
Ha?
Ta, palagaan sa ko swing, hindi ako nagload ng mga papanood sa umaga ako kasi alam ko.
Basta. Eh, ito naman, ito naman.
Alam ko mabilis.
Ito, ito naman kasi, bago umalis, puta lahat ng tab nakabukas.
Hindi ako nagbubukas swing ako, hindi ako nagbubukas na ganun. Kasi alam ko di ako makaka-open pag sa swing sa umaga kasi mahina yung swing, hindi ka makapanood ng online.
Kaya ta.
Oh, huwag ka magsinungaling, ulol.
Ay, tangina yan.
Di.
Nag-open ako umaga.
Oh, sabihin ko sa'yo.
Nag-open ako umaga kung manonood.
Oh, sabihin ko sa'yo.
Kasi alam ni
Nanonood ako sa opisina.
Oh, sa sabihin ko sa'yo, alam ko wala akong tinatago.
tata yan eh. Sinasabi ni Mike yan.